Welcome po sa ating lahat, sa mga kasaka po natin ngayong araw. No? Welcome po sa ating Kubota Saka Day. Kasama po ang KubotaPhilippines at ang Alex seven seven Marketing Incorporated. So ito pong Saka Day ay ginawa po namin para sa inyo, mga kasaka, upang magbigay po kami ng pasasalamat sa patuloy niyong pagtangkilik sa mga produkto ng KubotaPhilippines. So muli po, masayang masaya po kami, makakasama namin kayo. At gaya nga po ng tema ng Saka Day natin ngayong araw, Rev Up sa modernong pagsasaka. So sama-sama po tayo mag-rev up sa modernong pagsasaka. Muli po, maraming salamat mula sa KubotaPhilippines. Kubota number one, at kayo po mga magsasakang Pilipino, mga kasaka namin, kayo po ang number one sa puso namin.
Ako si Giovanni Combate, presidente sa San Isidro Farmers Irrigators Association. Uh, gikan pa niadtong tuig two thousand seventeen, nagagamit na gyud mig Kubota nga makinaryas. Uh, nagpasalamat mig dako kang Sir Alex tungod kay gitagaan gyud niya higayon nga ngamong association makabaton gyud og mga makinaryas gikan sa Kubota kay siya gyud ang sinugdan sa among pagsugod nga nakaangkon mi og mga gamit gikan sa Kubota.
By the way, I'm John, no, from Sales Department. On behalf of Kubota, thank you, no, na naa mo karon. So meaning, uh, na interesado mo sa mga new or new product ng Kubota, which is nakita natin sa labas.
Salamaton kay ko no nga naa ang Kubota diri no, nag-present sa ilang mga ah, mga equipo nga mga bag-o. So dako kay ning tabang sa amoang mga mag-uuma kay ma mapadali ang amoang mga mga pagbasak sa amoang mga basakan. So salamat pud kayo sa sa ah, L X seventy-seven uh, headed by Sir Alex no. Dako kay tabang jud na mag, uh, makaproduce og uh, makabutang diri og kanang satellite sa Kubota.
Salamat Kubota Philippines sa pag-host ng ah, is- event na ito, isa sa mga marami nilang event. Ah, sana patuloy ho ang suporta natin, mga dealers at mga kasaka sa ganitong event. At sa Kubota at sa L X seven seven seven.
So maraming salamat po sa lahat ng ating mga farmers na dumalo at sana ay patuloy ninyong tangkilikin ang mga produkto ng Kubota. Maraming salamat.